Di ba magkalaban noon si B B M at Pacquiao noong twenty twenty-two presidential elections? Tapos ngayon kasali na siya sa senatorial slate na ine-endorse ni P B B M? Totoo ba yun?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, muling susubok ang veteranong Filipino boxer na si Manny Pacquiao na makasungkit ng pwesto sa Senado at muling naghain ng kanyang Certificate of Candidacy nitong nakaraang Oktubre. Unang beses na pinasok ng boksingero ang politika bilang Sarangani representative kung saan binansagan siya bilang top absentee ng Kongreso dahil sa dalawampu't dalawang beses sa pag-absent nito sa third and final regular sessions ng House of Representatives nang walang pahintulot at sa huling sesyon pala ay sumabay ang kanyang boxing training. Kasunod nito ay ang pagtakbo at pagkapanalo niya sa Senado kung saan nagkaroon din ito ng pinakamababang attendance sa unang termino pa lang. Pagdating ng twenty twenty-two, tumakbo naman si Pacquiao sa pagkapangulo na may pagnanais na wakasan ng korupsyon at nangako na babawiin ang ill-gotten wealth ng mga Marcos. Pero nang tanungin noong C O C filing, itinanggi niya naman ang pagiging kritiko noon ng pamilya ng kasalukuyang Pangulo. Pero sa kabila ng mga ito, tumatakbo naman ngayon si Pacquiao sa ilalim ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.